Ito may mga bay, may bagong gawa dito na resort. So, ewan ko anong pangalan ng resort na to. So, lapitan natin mga kababayan. Ayan o, bagong resort. Po, ang ganda po ng view sa loob. Oh. Iwan ko lang kung buma- pwede tayo pumasok dyan. Baka private yan eh. Wala man tayo matatanungan. Sana may tao, ano, mapatanungan natin. Yan, gwardiya mo lang. Pag Dong! Pwede ta mo dire? Pwede mo da?
Oh, pwede na.
Pwede rin, open na siya?
Oh, open na na.
Okay, nama dong.
Gamay mga trabahante na ara, kana kana.
Ah.
Anghel. Ang mga trabahante na ara.
Ah, gini, gini. Tanong natin. Sige dong, salamat dong. Ha? Ayan mga kababayan, ah, nagtanong ba tayo doon sa isang empleyado? Open na raw to. Oh, papasok tayo mga kababayan, titingnan natin yung ano maganda sa loob mga kababayan. Ayan po. Ayan mga kababayan, oh, ganda ng ano nila. Tapos papasukin natin sa loob mga kababayan para maipakita ko rin sa inyo kung ano ang laman nito sa loob nito. Ngayon lang, ngayon lang ako napapunta dito, first time eh. Na ako, ano, nung, di na, nung ano, dumaan ako dito noon, pero hindi pa ganito. Ah, kasalukuyan pa lang bina, ah, binabakuran mga kababayan. Ngayon, pasukin natin, natapos na pala eh. Okay. Hello po mga kababayan, mga katon, sa isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kababayan. Ah, nandito tayo ngayon sa isang bagong resort po. Dito po sa sakop po ng Barangay Tubod, uh, Sitio Dao. Sakop pa rin siya ng Toledo City mga kababayan. Ah, ngayon pala, ngayon pala ako dito nakapunta mga kababayan. Ah, ah, napadaan lang po ako dito. Ngayon nakita ko pala tapos na. Nung unang dumaan kasi ako dito, binabakuran pa lang to mga kababayan. Ngayon eh, pagbalik ko ngayon, nakita ko na, na naka-open na sila. Napakaganda po mga kababayan. Sana ma magustuhan niyo po ang aking ina-upload na video ngayon mga kababayan. Bago po ako mag-ikot-ikot mga kababayan, maipakita ko sa inyo ang kagandahan ng view nila dito. Tapos ko munang muling bumati sa inyo na isang mapagpalang araw po sa ating lahat, pati na po sa ating mga viewers, pati sa ating mga O F W. Kumusta na po kayo mga kababayan? Andito ako ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang kagandahan ng kanilang resorts. Okay. Mga kababayan, nakapasok na po tayo mga kababayan. Uh, titingnan po natin ang loob nito. Kung ano yan mga yan, yung bilog na yun, oh. Parang hugis, ano siya, parang, oh, ano matawag niyan eh. Oh. Ganda mga kababayan, tingnan natin mga kababayan, oh. Ganda oh. Oh, ayan po. Ganda po ito mga kababayan.
Ayan. Ayan po. Ganda po ng tambayan, oh. Upuan nila, ang ganda, oh. Talagang first class ng upuan. Kabayan, ayan po. Oh. Okay. Dito naman tayo mga kabayan. Ganda, oh. Wow. Ganda. Itanong natin mga kababayan kung ano talaga yung saktong address nito. Sana may makausap tayo. Parang tingin ko mga kababayan, parang walang tao. Tahimik na. Pum- uh, nagpaalam na tayo doon sa isang empleyado na nag-aayos ng bakod. Pwede naman daw pumasok mga kababayan. Sana may makita tayo dito. Ayan po, ang ganda po. Oh. Ganda.
Ayun, may babae, empleyada yata ito dito mga kababayan.
Ma'am, ano yung pan niya, ma'am? Ano yung ano to, kwarto to? Ha? Ang ganun ba? Ito pala mga kababayan, pagka may nagpunta pala dito pagka halimbawa ginabi, pwede dito matutulog. Upahan na room pala ito mga kababayan. Ang ganda oh. Yan po. Oh. Ganda po mga kababayan yan. Hmm. Yan po mga kababayan. Ganda po ng view ng kanilang resorts. Yan po. Yan, pasok ito ulit. Lapitan natin mga kababayan. Ayan po. Ganda po, ang ganda. Hmm. Ayan po yung pinto. Dito pwede maghawak niya, magbukas. Bawal. Hmm. Dito pala, pagka ginabi ka dito, pwede kayo dito mag-rent ng umaga. Pwede, pwede buksan, ma'am? Sige, buksan natin, ma'am. Ayan. Anong pangalan, ma'am?
Ivy. Mama Ivy. Samahan tayo ni Mama Ivy. Yung ganda pala mga kababayan. Wow. Ipasok natin. Tingnan natin. Ang ganda mga kababayan. Oh. Ayan po. Pag po pumunta pala kayo dito, hindi kayo matatakot pag ginabi. Pwedeng upahan ito. Ano? May aircon mga kababayan, may aircon nila. Oh. Malakas yung aircon. Ganda. Saka may table sila. Ayan. Ayan po. Ayan, ganda oh. Wow. Mm-hmm. Saka meron dito. Ayan oh. Hello po. Mm. Galing oh. Ito yung C R mga kabayan. Wow, ganda ng C R nila eh. Grabe oh. Linis. Grabe mga kababayan. Ganda oh. Yun, may shower. Wow. Ang galing naman, kompleto oh. Oh. Dito, yan oh. Hmm. Linis mga kababayan. Pwede matulog. <laughs> Pwede matulog dito. Ayan oh, shower oh. Oh. Galing. Ito yung shower mga kababayan oh. Ayan oh, sarap pamaligo ah. Dapat yung ano, shampoo, uh, lotion oh. Libre lotion pa. Ayan po oh. Galing. Ito. Ah, yung mga paglagay naman, daan damit naman. Okay, galing. Hmm. Umaga pagkagising dito, maghilamos dito. Tulog, ayan. May mga libre pa silang ano, ayan, oh, libre pa ito mga kababayan, ayan. O kasama sa bayad yan. Ayan, ang ganda. Galing. Malinis, talaga grabe. Sa taas to, akitin itong taas mga kababayan to. Ang galing ah. Ayan, wala pa. Ayun, ganda ba, kabayan oh. Oh, may apat na bedsheet oh. Ayan po oh. Ayan oh. Galing oh. Oh. Isang pamilya pwede dito, mga kababayan. Kaya huwag na kayo magtubili na magpunta sa lugar na ito mga kababayan. Oh, napakaganda po. Sad ma'am. Pit na rin. Yan mga kababayan. Ito mga kababayan, pagka ano, pag kahit mga gagabihin kayo, wala kayong dapat kakatakot dahil may tulugan naman. Saka ganda ng kwarto nila mga kababayan, room, ganda. Apat yung bedsheet nila, tapos ganda ng banyo nila mga kababayan. Ayan po. Oh, oh, ang galing, oh, ang ganda pagka ganda ng pagka-design nito mga kababayan, oh.
Ayun. Tapos ito yung ano nila, counter nila. Ito. Oh, yan oh. Bago pa. Ah, kailan pa nabuksan to?
Last April.
Ah, itong April ba, ma'am? Ah, pwede na okay makuha video, ma'am? Okay na. Last April, ah. Kasi nung duman ako dito nung una, wala pa to, binabakuran pa lang to eh. Eh, ang ganda na, oh, galing oh. Okay. Pwede, pwede ko sa taas, ma'am, ito, makita ko.
Ay, house na na dito.
House na na diha. Kasama ng paliguan dire.
Ah, na diri mo.
Sa busari. Okay. Sa baba daw mga kabayan. Lakarin lang natin, ano. Punta natin yung swimming pool nila. Ito ba mga kabayan, galing, oh, ang ganda oh. Ano? Galing. Dito mga mga kabayan, itong lugar ng mga kabayan. Ah, sa Toledo area to, pagdating mo doon sa may Flying V, sa mismong sentro ng Toledo, pa, galing ka plaza, itatanong nyo lang o sasakay lang kayo papuntang ano, uh, itanong nyo lang yung Dao, Sitio Dao, Tubod. O agad-agad ma, may turo at maituturo agad dito.
Ayan po. Pasok tayo mga kababayan. Ganda. Ayan o, ayan.
Wow, ganda ng padulasan oh. Grabe ganda oy oh. Ayan po oh. Kababayan ayan oh. Oh. Ganda oh. Galing.
Galing po mga kababayan. Ganda.
Galing niya. Ang ganda po ng swimming pool, ang linaw ng tubig. Ayun. Akyat tayo doon kababayan, may hagdanan doon. Makita natin ang kabuuan sa kasalikod nito. Tara. Samahan niyo ako mga kababayan.
Wow, may fish pond sila mga dito pala mga kababayan. Oh? May alagang isda rin pala sila mga kababayan.
Talagang nakakawala ng stress. Galing oh. Anong pangalan isda to, ma'am? Koi fish. Oh, shit. Lalaki ng koi fish mga kababayan oh. Galing oh. Oh. Wow, galing. Galing pagkagawa mga kababayan. Mm.
Galing mga kabayan, ganda oh. Wow! Koi fish, ang dami, lalaki oh. Ano kayang, nakatikim na ba kayo ng ganyan mga kababayan? Ha? May nakausap ko sa kanila mga ano, mataba ng laman nito eh. Pang ano lang talaga siya, pang fish pan lang, saka pang aquarium lang ano. Galing oh. Galing. May mga ibon pa doon mga kababayan. Ayan natin. Ayo. Talagang the best mataas na lugar ito mga kababayan. Oh. Sa katabi ng fish pan nila mga kababayan. May ibon, ang ganda ng mga ibon oh. Ganda ng ibon mga kababayan oh. Hello! Hello! Oh, no, sumisipol mga kababayan, sumasagot. Hello! Hello! Oh, galing mga kababayan oh. Meron pa dito oh. Hello! Hello! Ano ko lang anong pangalan ng mga ibon mga kababayan, ganda. Pwede makuha sa kamera mo, no? Kaya kamera, makuha ko. Sa anong anong pangalan, ma'am? Re, ah? Rain. Mm. Ah, ano pala si Ma'am Rain. Siya po yung misis po. So, ah, anak na may-ari nito. May duyan dito, oh. Ayan, oh. Subukan ko umupo mga kabayan, ha. Galing mga kabayan, ano? Oh? Relax na relax talaga. Oh. Nakakatanggal ng stress. Okay na okay. Okay kayo. Tara, tuloy tayo. Akyat sa taas mga kabayan, ano? May hagdanan dyan eh. Tara, akyat tayo mga kabayan, ha? Tignan natin. Wow.
Wow, ang ganda. Ganda. Galing. Wow, ang ganda dito mga kababayan. Ang alawak ng pananaw natin dito. Para tayong nasa Tagaytay. Ayan oh. Oh, ang ganda oh. Malayo yung ano, yung pananaw natin dito. Ayan oh. Saka malakas yung hangin, presko. Ayan po mga kababayan. Galing. Galing. Mayroon pa silang ano, parang ano ba, pagdausan ng birthday o party. Yan. Ito taas yan. Punta natin mamaya. Tingnan natin yung ano ng taas yan. Oh. May second floor sigurado yan mga kababayan. Tingnan natin mamaya. Wow. Galing. Galing. Oh, wow. Ganda mga kababayan. Oh. Okay. Baba na tayo mga kababayan. Oh. Okay, ito na puntahan natin ngayon. Hindi ko sukat akalain ito. Na maka discover ko ng ganito kagandang ano, lugar. Ayan po. Parang ayaw kong parang ayaw kong i-off yung video ko kasi puro saan mo iharap yung video mo, talagang magagandang tanawin. Oo. Ayan po. Oh. Oo. Ayan po, ang ganda po. Kasi pwede lang maligo, maligo na ako dyan eh. Sarap i-dive. Kasi hindi pwede, bilad sa araw. Ayan po, oh. Ang galing. Oh, ito.
Ano, sir, kitchen.
Ah, kitchen to. Ito, ah, ano pala ito?
Bar.
Ah, bar, bar. Ah, sa, ano siya? Ah, bar.
Bar namin. And then, pool bar
Oo. Ah, ganun pala. Ah, kitchen.
And Daghan-daghan na nagkuan pero kuan lagi kanang di by booking man gud ni.
Oh. Oo, booking di ay. Yan mga kabayan, laki ng butterfly mga kabayan, oh. Upuan dito, upuan saka dito. Yan, yan. Higanting alibambang, oh. Laki. Bali dalawa. Yun. Ito mga kabayan, oh. Ito mga kabayan, itong lugar pala ito mga kabayan, itong resort na to, uh, booking lang siya, para lang talaga siya sa pamilya. Ayan po, ang ganda po.
Maksud
Ganda po. Ito po, may hagdanan po dito. Ayan, tingnan natin.
sa taas.
Ah,
Awa ko nagtaas closed door.
basta ma'am? Oh, ato lang likayan. <laughs> Okay, okay. Wow, ang ganda mga kabayan. Eh. Grabe. Oh, tapos yung hangin, oh. Layo ng pananaw mo dito mga kabayan, oh. Laki pala itong ano nila, oh. Lawak, oh. Hmm. Okay. Ayan mga kabayan, lawak, lawak, oh.
Aircon nga
Aircon ito mga kabayan, aircon pala ito mga kabayan. Para lang ito sa mga kasal, part, uh, birthday, exclusive, oh. Ayan po. Magkano ma'am?
fifty to one hundred persons.
Ang, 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 ang niya, bayad niya.
Ang kuan, ang persons
Person, ah, ganda mga kabayan. Oh. Dito pala mga kabayan, eh, umiiko na yung busis ko. Yo. Hello? Oh, umiiko. Lakas talaga. Galing, oh. two hundred per, per, per person, per head. Mm. Galing. two hundred na yun, ma'am. Wala na, wala pa pagkain yun, no?
At di sir, ang ma-occupy niya sa kaning nga kuan, kaning nga person kay kuan one hundred fifty persons ang maka-occupy.
Oo. Ah, mag-occupy. Okay. Okay, baba na tayo, mga kabayan. Galing. Asa tagi, dali?
Oh, dirty.
Galing, galing, galing. Sa hagdanan pala mga kababayan, no? Panalo, panalo na.
Kana na siya nga hagdanan padung sa kuan sir. Ah, dragon fruit.
Asa pangalan? Dragon.
Dragon fruit nga farm.
Dragon, ah, mga, ah, mga dragon fruit yan.
Oh.
No, ang dami ano. Galing mga.
Wow, dragon fruit. Dami. Okay ah, galing. Daming mga tanim oh. Pagka yan ang bunga talagang daming maani niyan mga kababayan. Oh. Sarap pa naman yan. Malakas sa katawan yan mga kababayan. Malakas sa vitamina sa katawan yan. Pampalakas, pampalusog. Okay kayo.
Ayan po, ang ganda. Okay. Ayan po mga kababayan. Bakit yung may-ari mga kababayan? Hindi ko lang kuha ng video dahil bawal. Galing. <clears throat> Tara. Balik na tayo dun sa ating service. Nandun si Bungo Chokok. Okay. Mga kababayan, hanggang dito na lang po ating video mga kababayan. Medyo tanghali na po. Okay. Sana po mga kababayan, muli niyo pong mapusuan po itong aking ina-upload na video ngayon mga kababayan. Galing. <coughs> Okay po, bye-bye po mga kababayan. Okay.